Napakaganda na naman ng araw dito sa New Zealand. Mamamasyal kami kasama si Mister at si Silas. Hindi na naman nakasama ang aking kambal. May pasok kasi sila, alam nyo naman, Thursday today. So, napapansin nyo yung boses ko medyo paos at sinisipon kasi ako at medyo may sakit. Not feeling well in shirt. So, pupunta nga pala kami ngayon sa Matamata dito sa New Zealand. Maglalakbay kami. So, kakaiba talaga minsan yung mga pangalan dito sa New Zealand. So, itong town na to na nadaanan namin ay Wairuha. Ngayon naman ay naabot na tayo dito sa Matamata. So, ayan, after 45 minutes na drive. So, ito palang town ng Matamata. First time kong magpunta dito sa kanilang town. Malapit lang naman sa amin pero hindi talaga ako nagala dito. Nakakita nga pala kami ng Filipino restaurant. Tinatawag siyang food trip. Nabalitaan ko na to noon, no, na meron sila ditong restaurant dito sa Matamata na Filipino. At nakumbinsi ko talaga si Mr. Today na pumunta dito para itry ang kanilang mga foods. Pero bago ang lahat, naglakad-lakad muna kami sa kanilang town kasi medyo maaga pa para kumain ng lunch. Marami pala silang mga shops dito. Medyo malaki pala yung town nila. So naghahanap nga pala ako ng second hand shop. Mag-uukay-ukay sana ako. At finally, nakakita din ako at tinatawag siyang Red Cross Shop. So ito yung second hand shop nila. Nakakita ko na $1 lang yung mga damit. Tigwa $1 lang. So pumasok kami, baka naman may makita kami ditong mga bagay-bagay. So first na nakita ko is yung mga bag nila. Alam niyo talaga, mahilig talaga ako sa mga ukay-ukay at mga second hand. Bukod sa magaganda pa yung mga gamit, mura pa. Sino naabutan ko pala si Mister, titingnan niya yung porta-coat. Hindi ko alam kung gagamitin niya. Balak pa siguro niyang magkaanak. Hindi na naman siguro pwede. Marami din pala silang books dito at mga CD. Meron din silang mga baso at saka yung mga cutlery. Marami din silang mga damit. Namimili nga pala ako para kay Mister. So ito, ang dami lang mga bra at saka mga dresses ng mga babae. So yung good thing talaga dito, no, is meron silang mga sizes kung saan ka talaga makakapili. So hindi ka na mapapadpad sa kabilang dulo, no, kasi meron silang mga sizes. So ako kasi size 8 ako. Ako yung smallest na size dito sa New Zealand. So yung meron pa silang mga size 14 or size 18. So ayan, nakahanap nga pala ako ng leggings at saka mga pantalon. Tig for $4 lang naman. So nakabayad ako ng $25 total sa limang pantalon. So ito na, papasok na kami dito sa Filipino restaurant, dito sa Food Trip Matamata. At ito ay yung bubungad sa iyo, yung sa kanilang, hindi ko alam kung ano to, para ata tong yung lalagyan ng bisikleta. So napakaganda ng Ambience nila dito, no, yung meron pa silang stage. So nabasa ko sa kanilang Facebook page, meron din silang mga karaoke night dito minsan. So ito na, mag-order na tayo at ito nga pala yung menu nila. Meron sila ditong mga pansit, siomai, dumpling at saka meron din silang mga lechon kawali. Nakakita din kami ng Red Horse pero hindi nga pwedeng uminom si Mister kasi magda-drive pa siya pauwi sa amin. Meron din mga pala silang siopaw dito at saka mga sauces. Meron din silang mga dessert. So meron sila ditong mga cakes, meron ding mango float at saka hindi ko alam kung ano yung iba, paratang butchi. At saka yan, hindi ko rin alam kung ano yan. So after naming mag-order ay umupo muna kami at naghintay sa foods. So after ng few minutes, ang bilis lang ng service nila. At ayan na yung ating lomi. At saka meron din si Mr. nag-order siya ng fried squid, piniritong pusit. So ayan na, nag-order din kami ng half chicken na fried. So meron silang rice, meron ding coleslaw at saka merong sausawan na Mang Tomas ata. So ayan si Mr. nang unang nag first bite ng manok kasi meron ang in-order ko kasi is yung Lomi Batangas. At tinanong ko si Mr. kung nagustuhan niya yung manok at approve na approve sa kanya yung lasa ng fried chicken. Naalala ko tuloy nung kumain kami sa Pilipinas sa Max Restaurant, ganito din yung kanilang manok. So alam ko yung restaurant na ito ay binadayo ito ng kabila-kabilang town. So medyo maaga ata kami kumain at medyo walang tao. So minsan daw nagkakaroon sila dito ng Filipino Food Street Party. So alam nyo ba dito sa Matamata, New Zealand, matatagpuan ang famous na The Hobbiton. Ito yung kung saan sinut yung, kung kayo ay fan ng The Lord of the Rings or The Hobbit movie, dito sinut yung movie at dito nakatira si Frodo at sino pa yung mga The Hobbits. So, 3 years ago, nagpunta kami sa The Hobbiton at napakaganda talaga ng lugar at balak ko talagang bumalik ulit. Ayan, lamon lang tayo ng lamon kasi nga kahapon naglakad tayo ng milya-milya, miles-miles yung walking natin at na-burn talaga ang lahat ng fats. Kaya naman ngayon ay bumabawi ako sa pagkain. So si Mister hindi talaga siya fan sa mga sabaw at saka sa coleslaw. Ayaw na ayaw niya ng cabbage. So ako na lang ang kumain. So average nga palang main menu nila dito is mga 800 pesos or 23 to $25. So lahat na nabayaran namin is $71 sa tatlong meal.
For total na 2,400 pesos. So ayan, natapos na kaming kakakain at binaon ko yung aming lomi na natira. So pagkatapos ay pupunta nga pala tayo dito sa I Love Asian Store. So isa itong Filipino shop dito sa Matamata. So ayan, pasukin na natin at mamimili ako ng mga bagay-bagay na kailangan ko sa bahay. Susulitin na namin yung trip namin dito sa Matamata at nakita ko meron din pala sila ditong Filipino shop. Si Silas talaga unang-unang kinuha ay yung stick o. Paborito ni Silas yan. Naalala ko nung ako ay nasa elementary pa, nagbibenta ako ng stick o sa classroom namin. So ayan, ito yung kanilang Filipino shop, no. Marami din silang mga tinda, meron din silang mga can para lang ding nasa Pilipinas tayo. Si Mr. kumuha din siya ng roller coaster. Paborito niya talaga yan. Kumuha din ako ng, si Mr. nga pala, ng crispy fry. So yan yung pang-coating talaga namin pag gumagawa ako ng fried chicken. So marami din pala sila dito mga frozen na mga product. So naghanap nga pala ako ng cassava na frozen kasi gagawa ako ng cassava cake pero hindi ako nakakita. Nakakita ako ng sili. So ayan, pinaprose pala yung mga sili. Meron din silang mga isda, bangus at saka tilapia. So kumuha na lang ako ng Knorr pork cube kasi wala na akong stock sa bahay. Alam nyo naman, mahilig talaga akong magsabaw at yung mga anak ko rin ay paborito nilang magtinula. So ayan na, nagbabayad na kami. So total of $48 yung nabayaran namin lahat. Kumuha din kami ng balikbayan box kasi magpapadala ako sa Pilipinas. At ayan. So alam nyo, ang dami ko kasing mga sikanhan na nabili ng mga damit. So ilalagay ko yan sa box at ipapadala ko sa Pilipinas. So ayun guys, natapos na ating paglalakbay sa Matamata at napakaganda talaga ng town nila. Hindi ko akalain malaki pala. Napakarami din ng farm at saka mga baka. So guys, thank you for watching this video. Kakain na lang ako ng roller coaster kasi nagutom na naman. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!